Ang mid-range missile system mula sa Estados Unidos na ginamit sa kamakailang military exercises kasama ang mga tropang Pilipino at Amerikano ay mananatili sa Pilipinas hanggang Setyembre bago ito ipadala palabas ng bansa, ayon kay Colonel Louie Dema-ala, tagapagsalita ng Philippine Army. Ginamit ito sa huling training noong June twenty-seven at ipapadala palabas ng bansa pagsapit ng Setyembre, ani Dema-ala. Ang missile system na kayang maglunsad ng Tomahawk at S M six missiles ay nasa isang hindi pinangalanang lugar sa Hilagang Luzon at dumating noong April eleven. Sa ilalim ng two thousand fourteen Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, may access ang mga puwersang Amerikano sa pitong base militar ng Pilipinas sa Luzon, Naval Base Camilo Osias sa Sta. Ana, Cagayan, Lal-lo Airport sa Lal-lo, Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela, Basa Air Base sa Pampanga, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, at Balabac Island at Antonio Bautista Air Base sa Palawan. Ang pagdating ng M R C system na tinatawag ding Typhoon ay inilarawan ng U S Army bilang isang landmark deployment na nagpapalakas ng interoperability at defense capabilities ng A F P. Ang M R C system ay ginamit sa Balikatan War Games at Salaknib exercises. Nagpahayag ng pagkabahala ang China at sinabing nagdadala ito ng malaking panganib ng digmaan sa rehiyon. Sinabi naman ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia na muling ipagpapatuloy ng Russia ang produksyon ng nuclear-capable missiles dahil sa pag-deploy ng U S ng mid-range missile systems sa Pilipinas.
И вот совсем недавно было объявлено, что они находятся на Филиппинах. Неизвестно при этом, вывезли они оттуда эти ракеты или нет. В любом случае нам нужно на это реагировать и принять решение о том, что мы должны будем делать по этому направлению дальше.